Ito sa pinakadelikadong pamilihan ng mga prutas at gulay sa buong mundo, kung saan tila nakikipag-agawan sa espasyo ang matitigas na mga vendor at ang dumaraang tren. Sa tuwing paparating ang tren na may malakas na ugong, hindi man lang nababahala ang mga nagtitinda. Kung hindi mo ito nasaksihan ng personal, mahirap paniwalaang may ganitong lugar sa mundo. Well, ito ang Maeklong Railway Market sa Thailand. Sa bawat paglapit ng tren sa istasyon, mahinahong inililipat ng mga vendor ang kanilang mga paninda sa gilid ng reles at isinasara ang mga toldang nagsisilbing pananggalang sa araw. Alam nila ng eksakto kung gaano kataas ang ilalim ng tren, kaya't hindi nasasagi ang kanilang mga paninda. Pagkatapos ng isang mahabang whistle, dahan-dahang dumaraan ang tren na halos kumakaskas sa mga paninda. At matapos ito, agad na bumabalik sa normal ang lahat na para bang walang nangyari. Ikaw na nanonood sa videong ito, ano ang masasabi mo tungkol dito? Ibahagi ang iyong saloobin sa mga komento. Salamat!
Yun lang guys. Thank you for watching.